Ohayo gozaimasu. Nihongo Translation Part two na po tayo. Dito ang casual at dito naman ang formal. Okay, start na po tayo. Pagod na ako. Mou tsukareta. Pagod na po ako. Mou tsukaremashita. Wala akong oras. Jikan ga nai. Wala po akong oras. Jikan ga arimasen. Mahirap yan. Taihen da. Mahirap po. Taihen desu. Magpahinga ng mabuti. Yukkuri yasunde ne. Magpahinga po kayong mabuti. Yukkuri yasunde kudasai. Nakatulog ng mahimbing. Gussuri neta. Nakatulog po ng mahimbing. Gussuri nemashita. May natutunan po ba? Kung may natutunan ka sa video na ito, pakishare naman sa iba para makatulong po ito sa mga kababayan natin na nangangarap din na makapagtrabaho dito sa Japan. Mata ne!